Grabe, Queenay, sikat na sikat ka na.
Pati sa uli.
Ari naman ho mga ari, sikat na sikat naman daw agad. Nakita lang na may nagkawayang gayan, eh, sikat na daw naman agad. Eh, sa katunayan ho na yan, eh, ano, yun naman ho, ipinausap ko lang sa inay. Sabi ko naman ni inay, kayo naman eh, humanap ng mga tagapalakpak na yan. Na, meron naman pumalakpak sa akin, may hihiyaw din naman kahit, <laughs> bakit ho eh?
Hoy, Queenay! Hindi mo ka nadali ng gayaan.
Bakit ho?
Eh, nakakahiya. Baka ka maniwala diyan ang mga manonood mo.
Ari namang inay, hin,
Sasabihin eh, naku po, yung palang mag-inang yun eh, nagtrabaho.
alang inay.
Para lang may pumalakpak at may kumaway, eh, mangungusap ng tao.
Ari namang inay, hindi, hindi marunong sumakay. Dapat kay sasakay sa ano kung ganyan.
Uh,
Ay, ari naman eh, content eh.
ay, eh, ay kahit ka, malay mo yung ibang manonood, yung mayroon din yung mapaniwalain. Oh, kagaya ko, minsan ako'y naniniwala rin.
Hala, totoo naman ho kayo mapaniwala eh.
Iaayos-ayusin mo mga dinadaldal mo diyan.
Ala naman.
Kaya may maniwala sa iyong tao.
Pero hindi nga ho, ako ho'y nagpapasalamat ho sa lahat ho ng sumuporta sa amin. Ayan, sa... Ah, saan nga yun, inay? Ano nga yun? Saan nga yun yung nagpa...
S M North, naku po, ikabata-bata pa, ikalintang na.
Ayun, sa S M. <laughs> Ano ko, eh, inay, huwag kayong gayan.
Gayo. Dapat itanda mo kahit pid mo na naman.
Eh, gayon nga, mas alam ninyo, sa dami ng isiping iyan, ay talaga namang, aba, tul- ang inay, marami ho akong isipin.
Nalimutan mo na. Ito ang pag-iisipin.
Basta iyon, sa S M North ho iyon. Ano, maraming maraming salamat ho sa mga nagpunta. Ayan, ay talaga naman sobra na-appreciate namin kayo, yung effort ninyo sa pagparoon. Maraming maraming salamat sa Q Nation, sa Queenfinity, at sa Queen Chi fans. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. God bless you and
Pati February fourteen, manood kayo, Slay Zone. Sa lahat ng sinihan.
parang, ba't parang galit?
Hindi naman yata lahat, ano.
Ba't parang galit ang inay pag nagaganyan? Dapat ay mahinahon lang, eh kaaga-aga pa.
Alay, kalayo mong iyan, kaya ako'y malakas ang
Ayan. Ayan. Dapat ganun nila ang boses ninyo. Ayan, manood ho kayo ng Slay Zone sa February fourteen. Siyempre, magdala kayo ng kadate ninyo. Ano, sa February fourteen para meron kayong, ay, pag natakot, mapapayakap kang gayon.
Ikaw walang sumamay, hilahin nyo na.
Ako? Oh, sa pilitan.
Oo.
Aba, wag naman gayon. Basta kayo magsama ng inyong kadate. Ano? Hmm, siya. See you na lang. Ay, teka. Saan nga nga tayo pupunta ngayon? Sa, pupunta kami sa Bulacan at Bataan.
Bulacan yata. At Bataan.
Sa may San Antonio, Bagac. Bagac ka ngayon, ina.
Sa Bataan niya.
Tapos yung isa sa Balanga. Basta. Oo, meron nga. Oh, dalawa yun eh.
Ah, dalawa kayo.
Sa Robinson's Galleria.
Saka sa Robinsons. Oo.
Yun, magpangipangita ho tayo diyan. Uh, ngayon ho yun, ngayong araw na ito. Kaya naman, see you. Mwah! Maganda daw muna ang inay. Ngayon ho ay kami papunta sa Gaming Sports, ay Gaming Point Sports Bar. Ayan, kami ay kakain, magsasaya, magsasaya. At meron siyang biniling, ano, ano nga yung binili mo?
Spanish latte from Cafe Naman.
Taray. Tapos, uh, agenda din namin, ihatid din namin si Ate Cristel sa kanila. Inay, anong masasabi niyo dahil pupunta tayo sa...
Papaganda muna, makikita ko si Ako magpapaganda muna. Dahil makikita ko si Naipo. Kahit matanda ako sa kanya, Naipo na rin ang tawag ko.
Hindi ako. Ay, napakabait noon.
Oo. Kaya nga.
Abi, ang layo ng microphone.
Ay, lumayo na lumayo eh. <laughs> Ano gari?
Naku, paano ko yung maririnig?
Kail- kailangan ari lagi nakagarna eh.
Naku, oo.
Gayaan, hawak.
Oo.
Ayan. Ngayon lang ako makakarating doon. Novaliches ngayon, ano?
Oo, sa Novaliches, Quezon City.
Ayan. Bigang iyong mukha diyan, paiwa-iwarang na.
Aba, eh, paano?
Ah.
Eh, syempre, para mahagip kayo. Yan. At meron din tayong kasamahan sa unahan. I-interviewin natin. Ano po inyong nararamdaman dahil papunta po tayong gaming sports, Gaming Point Sports Bar?
Ah, excited na ako dahil first time kong pupunta sa bar kasi alam mo yun, since college kasi never ako nakapasok doon.
Ay!
Kasi school bahay lang ako, church.
Ay, grabe!
Tapos ngayon parang gusto kong ma-experience makapasok ng bar. Sobrang ako excited talaga.
Oo. First time, first time.
Oh, first time, first time.
Grabe. Salamat.
Ah, pati yung ano lasa ng alak?
Ah, hindi ko pa rin natikman.
Hindi pa eh, pero hindi naman tayo umiinom.
So good, so good boy ka talaga.
<laughs> Joke lang. Oo, good boy talaga ako. Ayan.
Oh, good boy siya.
Mas nasanay kasi ako na nagpapalipad lang ng mga saranggola, lalaro ng tumbalata, tagu-taguan, tagu-taguan tsinelas, patintero.
Oo, true.
So, trumpo yun. Kaya,
Oh, ganun pala. Grabe, yung mga kasama ko, first time pala nila makakapunta. Well, ako din. Pare-pares kami.
siyempre, congrats kay Naipo.
Yes, congrats kay Naipo dahil anniversary, first anniversary ng Gaming Point Sports Bar. Hmm, nakaka-excite naman. Kaya kami on the way na. Tara, punta na rin kayo. Let's go. Ang cafe naman, di naiwan dahil kasama natin siya. Araw-araw, yan nga, oh, kapiling mo araw-araw. <laughs> Kaya kayo'y gayaan, tinan ninyo.
Ano ko siya sabi mo diyan, antay?
Napapabayaan ninyo inyong TikTok, kaya upload ng ko ng inyong mga TikTok, yung mga drafts ninyo din yung mga ini Ay, hindi, yung mga iniin inyo din eh.
Um, ala, huwag mong pakikialman niya. TikTok ko yan. Huwag kang mangialam ng cellphone ng may cellphone.
Ayan, oh, kagaya nito nag, nga, ano kayo ng gulay, kita ninyo ga, oh.
Ano? Eh, hindi ko pa nga na-upload yan.
Ayan, oh.
Aray, ako bisa sabihin sa Idine. Sabi dine, Queenay, nangangain ka ga rin ng paborito mong ulam, sardinas.
Mm.
Ano?
Abay, nangangain ako.
Queenay, nangangain ka ga rin ng paborito. Ay, paborito pala niya.
Ano ka, hindi ka, hindi ka kayo makabasa. Hindi ka kayo gayaan.
Ay, hindi gat walang salmain.
Kayo parang hirap na hirap eh.
<laughs>
<laughs>
Ay, mahirap nga at ako'y nasusulot, wala nga salamin.
Ay, naman na kayo.
Ayan, kung nangangain ka raw ng paborito niyang ulam, sardinas, ang kanyang paborito.
Abay, ako'y nangangain niyan. Oh, may ligaw. Oh, may mega.
Nga. Aba, alam.
Oh. Ba, akala ninyo. Oh, yan ay paborito-paborito namin.
Aray, makwento.
Yan ang aming kinakain nung kami talagang, ah, oo nga.
Makwento ko laang sa inyo. Ala, hanggang ngayon may kinakain.
Eh, hindi ka kinakain nga.
Hindi, aray, kukwento ko sa inyo. Alam nyo ga si Queenay Hunaon nung siya ay...
Oh, yan ipipigan pa ng kalamansi. Mas masarap yan.
Oo, at ari nagbabaon sa school ng isang buong sardinas.
Oo, oh, yo, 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 yun din lahat ng gayaon.
Dinadala na rin.
Ano?
Oo, pagdala yun, gaya ng ginagawa nito, ito'y high school.
Tapos doon nabubuksan. Oh. Tapos ay may, may, masarap eh.
Ang kanyang kuya Kenneth, gayon din, nagbabaon ng sardinas. Ako'y taka. Pinagdala ko na ng Baunin, nasa lunchbox na.
Eh, gayon talaga, inay. Eh, magka...
Aba, yung pala, sabi ko, "Bay, kaya nagkulang ang akin din ng sardinas din sa taguan." Abay, dinala na pala sa school at doon na kinakain.
Gayon talaga, inay. Y- yun, yun, yun ang tinatawag na easy open can. Oh, hindi ninyo alam iyon. Oh, easy open can, yung basta hinahaltak na papagayan, tapos itataktak na papagayan.
Oo nga, ayo, yung tunay, tunay.
Oh, diga? Talaga may napakasarap, tapos eh, meron pa yung sotanghon, ano?
Mm, pero ang paborito ko din lang, yung kahit hindi nalutuin, pipigaan ko lang ng kalamansi.
Kalamansi, ano, ang sarap noon.
Ano. Tas ang pinipili ni Queen ay pabaga, yung may anghang.
Maanghang, yung spicy, yung pula, yung ligo na pula, ano?
Mm, yung
Biga kay tama-tama, ano, nakakatawa naman daon.
wala, naalala ko lang, ako'y napapalunok eh.
Aba, hindi nga muna kayo bumili ng ligo, tama-tama.
Wala, ikaw na, ikaw nakaisip eh.
Siyempre, siyempre, baka mamaya hindi ari maniwala na tayo nangangain nga noon. Naku, alam na alam na kita.
Alay, tunay, aba, kahit ipagtanong pa.
Sasabihin mo diyan, iniisip mo diyan, hindi ang mag-inang iyan ay panay lang ang content ng mga iyan. Kala mo hinakain nga ng ligo, na sardinas, eh hindi naman. Yung mga yan ay hustulaan din sa content. Oh, malay mo na sabihin, sige na inay, sige na inay.
Ala naman. Ay, marami makakapagpatunay na tayo mahilig sa sardinas.
Sige na inay, pati aso namin mahilig sa sardinas.
Oo, pagka kami walang na ano eh, talagang binibilhan.
Oh, ang aso namin, yun ang ano, yun ang kawawa naman. Siyempre, ang aming mga aso, mahal na, ano, iyan, tapos na ata.
Hindi pa, eh, matatapos eh, ang aking ano diyan ang iyong pinakaalman.
Ah, kala ko tapos na. Oh, ano, ang tawag din eh. Kahit ang aso namin, dahil mahal naman namin ang aming aso, yan ay nakaligo.
Mm.
Dahil nga, siyempre pa, ano yung papakain namin pag minsan ay walang mga buto.
Kung anong kain ng amo, siya rin kain ng aso.
Oh, ganun talaga. Oh, kulang na lang iabay. Mm.
Hala.
Bakit naman, inay, kung kami kasya lang, iaabay nga namin yung mga aso. Lalo na si Mutya!
Sige na.
Ano ka, sige na. Ay, kayo day yan. Ay, ano kayo yan?
<laughs>